Pertussis, mga sintomas, gamot at kung paano mo ito maiiwasan. Ano nga ba ang sakit na pertussis? Ano ang pertussis o ang tinatawag na whooping cough? Ang whooping cough o pertussis ay isang uri ng impeksyon sa respiratory system na nagdudulot ng matinding ubo. Madali itong makahawa mula sa isang tao patungo sa iba. Upang maiwasan ang sakit na ito, karamihan sa atin ay tumatanggap ng bakuna laban dito mula pagkabata. At narito naman ang mga sintomas ng whooping cough. Ang whooping cough ng mga sintomas tulad ng pagbahing, runny nose, baradong ilong at iba pang sintomas ng sipon, kasama na ang mahinang ubo. Matapos ang 1 hanggang 2 linggo, ang mga sintomas ng sipon ay nagbabago, ngunit lumalala ang ubo na maaring humantong sa malalang pag-atake ng ubo. Ang mga pag-atakeng ito ay maaring magdulot ng pagsusuka, hirap sa paghinga, at pagkahilo pagkatapos na umubo ng malakas. Paano nga ba maaaring matukoy ng iyong doktor kung ikaw ay may whooping cough? Ito ay masusuri sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa iyong doktor, makikinig sa iyong ubo at pagsasagawa ng pisikal na examination. Kasama rin sa mga pagsusuri ang pagkuha ng sample ng plema mula sa ilong o lalamunan. Meron din mga pagsusuri sa dugo at posible ring magsagawa ng chest x-ray. At paano naman ginagamot ang whooping cough o ang pertussis? Karaniwang ginagamot ang whooping cough o pertussis sa pamamagitan ng mga antibiotics. Ang mga gamot na ito ay makakatulong upang mas mabilis na gumaling ang impeksyon at maiwasan ang pagkalat nito sa iba. Mahalaga rin na ang mga taong nakatira kasama ng taong may impeksyon o may pertussis ay uminom din ng antibiotics o ang post-exposure prophylaxis kahit na sila ay hindi pa nagpapakita ng mga sintomas. At paano naman natin maiiwasan na magkaroon ng pertussis o whooping cough, lalong-lalo na sa mga anak natin or maliliit na bata? Mahalaga ang pagkakaroon ng sapat na pahinga, pag-inom ng maraming tubig at pagkain ng maliliit na pagkain upang maiwasan ang pagsusuka pagkatapos umubo. Iwasan din ang paglalagi sa lugar na may usok ng sigarilyo. Kung ikaw o ang iyong anak ay mayroong whooping cough o pertussis, agad na tumawag ng ambulansya o di kaya naman ay magpakonsulta sa iyong doktor kung makaranas ng mahirap na paghinga, pagtigil ng paghinga o pagkakaroon ng seizure. Agad din kumonsulta sa doktor kung magkaroon ng mataas na lagnat, madalas na pagsusuka o senyales ng dehydration.
Narito naman ang mga tips kung paano mo maiiwasan na kumalat o maipasa sa iyong family member ang ganitong sakit. Upang maiwasan ang pagkalat ng whooping cough o pertussis, takpan ang iyong bibig kapag umuubo o di kaya naman ay magsuot ka ng face mask kapag kasama ang ibang tao o di kaya naman kung nasa loob ka ng bahay. Madalas na maghugas ng iyong kamay at iwasang lumapit sa mga sanggol o bata at maliliit na bata hanggang sa ikaw ay nakainom na ng antibiotics ng 5 araw. Siguraduhin din na ang ibang tao sa iyong tahanan ay nakakatanggap na ng bakuna laban sa pertussis. Ang bakuna ay lubos na inirerekomenda para sa mga bata, buntis, sa bawat pagbubuntis, mga matatanda, at lalo na sa mga taong madalas na kasama ng mga sanggol upang mabawasan ang tsansa ng pagkalat ng impeksyon. Ang pertussis ay isang sakit na dulot ng bakterya na nagsisimula sa mga sintomas na parang sipon at pagkatapos ay nagiging sanhi ito ng malubhang ubo. Ang pag-ubo ay maaaring maging napakalubha na maaaring mahirapan ka sa paghinga. Posible kang gumawa ng matinding tunog habang sinusubukan mong makakuha ng hangin. Ang pertussis ay lubhang nakakahawa. Madali itong kumakalat sa hangin kapag umuubo ang mga taong may impeksyon. Ano ang maaaring mangyari kung ang isang sanggol ay may magkaroon ng pertussis? Ang mga sanggol, lalo na ang mga wala pang 1 taong gulang, ay maaaring malubhang magkasakit kung magkakaroon sila ng pertussis. Sa halip na umubo, maaari silang hingalin, mabulunan o sumuka. Maaaring maging asul ang kulay ng kanilang balat dahil sa kakulangan sa oxygen. Maaaring maganap ang apnea kapag huminto sa paghinga ang isang sanggol sa loob ng maikling panahon at mag-seizure. Ang ilang sanggol ay nagkakaroon ng pulmonya bilang resulta ng pagkakaroon ng pertussis. Kalahati sa kanila ay kailangang pumunta sa ospital. Sa maliit na bilang ng mga sanggol ang namamatay bawat taon buhat ng pertussis. Bakit mahalaga sa mga buntis ang magpabakuna laban sa pertussis habang sila ay nagbubuntis? Dahil ang mga sanggol ay hindi maaaring bakunahan hanggang sa maging 2 buwang gulang sila. Hindi sila protektado laban sa pertussis hanggang sa makakuha sila ng bakuna. Maaari kang tumulong na protektahan ang iyong sanggol sa panahon sa pamamagitan ng pagkuha ng bakuna sa panahon ng iyong pagbubuntis.
Ang whooping cough o pertussis ay isang napakaseryosong respiratory infection na dulot ng bakterya na tinaguriang Bordetella pertussis. Ito ay nailalarawan sa pamamagitan ng matinding pag-ubo na maaaring tumagal ng ilang linggo o higit pa. Ang sakit na ito ay malubhang nakakahawa at maaaring magdulot ng malubhang komplikasyon, lalo na sa mga sanggol at mga bata. Ito rin ay kadalasang kumakalat sa pamamagitan ng respiratory droplets o mga patak na nagmumula sa ubo o bahing ng isang tao na may impeksyon. Ang sakit na ito ay maaaring makaapekto sa mga tao sa anumang edad, ngunit ito ay pinakamapanganib sa mga sanggol na wala pang 6 na buwan at sa mga bata na hindi pa kumpleto sa bakuna. Ito ay nagsisimula sa mga sintomas na katulad ng karaniwang sipon na tinatawag na catarrhal stage. Ito ay tumatagal ng 1 hanggang 2 linggo. Ang mga posibleng sintomas ng stage na ito ay ang mga sumusunod: Pagbahing, mild fever o lagnat, runny nose, mild cough. Habang lumilipas ang panahon, ang sakit ay umuusad sa mga seryosong stage na kilala bilang paroxysmal stage. Dito ang mga sintomas ay nagiging mas matindi at mas mapanganib. Ang yugtong ito ay maaaring magtagal ng ilang linggo hanggang isang buwan. Ang mga pangunahing sintomas sa stage na ito ay ang mga sumusunod. Matinding pag-ubo na maaaring magtagal ng ilang segundo hanggang ilang minuto. Pag-ubo na maaaring magresulta sa paglabas ng malapot na plema. Pag-ubo na sinusundan ng malalim, hirap, whooping na paghinga. Pagkapagod, pagsusuka dahil sa tindi ng pag-ubo. At sa mga sanggol, maliliit na bata, ang whooping o pertussis na tunog ay maaaring hindi laging naririnig at sa halip ay maaaring makaranas sila ng paghinto sa paghinga o apnea. At narito naman ang mga dapat mong bantayan kung meron kang sanggol na may roong pertussis. Kabilang sa mga komplikasyon ng whooping cough o pertussis ay pneumonia, severe dehydration, pagbaba ng timbang na dulot ng hirap sa pagkain, brain damage mula sa kakulangan ng oxygen, pagkamatay sa ilang pagkakataon. Mahalagang humingi agad ng medical na atensyon kung magkaroon ng mga sintomas ng whooping cough o pertussis, lalo na kung ang mga ito ay lumalala o kung napansin sa mga sanggol at maliliit na bata na sila ay nahihirapan ng huminga.
At para naman makaiwas sa pagkakaroon ng pertussis, regular na maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at tubig. Ugaliing magtakip ng bibig at ilong kapag umuubo o bumabahing. Iwasan din ang malapit na kontak sa mga taong may ubo at ibang sintomas ng respiratory infection. Siguraduhin na ang mga buntis na kababaihan ay nakatanggap ng bakuna at sa bawat pagbubuntis para maprotektahan ang kanilang sanggol.